Kahit hindi tunay ang isang alahas ay pwede pa rin tatakan ng 750, 14K, 21K, 22K or 24K. Kaya ikaw, gusto mo bang malaman or matutunan kung paano malaman na legit or tunay ang tatak ng isang alahas? Kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video natin ngayon dahil isishare ko sa inyo kung paano malalaman kung legit ang isang tatak ng isang alahas. Kaya kung bago ka lang dito sa channel ko, share, like and subscribe ka na para lagi kang updated sa ating gagawing video.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ngayon kasi mga boss, meron kasi nagtanong sa akin na mula kay Jeannie na sinasabi niya may tatak ba na 750 ang white gold? Paano malalaman kung legit? Yun po ang ating pag-usapan mga boss, kung paano malalaman kung legit ang isang tatak ng isang alahas. Unang-una mga boss, meron po muna akong isi-share sa inyo na hindi porket ibang klaseng tatak ang makikita sa inyong mga alahas, hindi porket ganon ang klaseng tatak o hindi kapareho ng original ay fake na po ang isang alahas. Kasi po ganito ang paliwanag mga boss. Kapag nagpapa-made to order kasi kayo mga boss, ng bibigyan ko ng halimbawa nagpa-made to order kayo, nagpapagawa kayo sa isang jewelry shop ng isang alahas gagaya ng wedding ring. Mano-mano yan mga boss na ginagawa ang gold. Pinaprocess yung gold hanggang sa mabilog, hanggang sa mabuo ng wedding ring. Pag nayari yan mga boss, ang wedding ring ay wala yang tatak. Kung anong klase ng ginto niyan mga boss, kung yan ay 14K, 18K, meron din pong pantatak ang mga jewelry shop. Meron pong pantatak sila ng 14K, 18K, or 21K or anumang uri ng alahas na ipinapagawa ninyo sa isang jewelry shop or nagpapa-made to order kayo ng alahas ninyo. Kasi sa made to order mga boss, ginagamitan niya ng pantatak gagaya nito. Yan po ang bakal na yan, sa dulo po niyan ay meron siyang nakaukit na nakalagay kung anong uri ng alahas or ng ginto ang meron kayo. Kagaya ng 14K, nasa dulo po niyan ang 14K or 585, or yung iba naman dyan ay 750 or 18K. Yun po ang mga tatak niyan mga boss. At saka bukod pa yan mga boss, kung walang ganyang klaseng tatak, halimbawa, upod na or naupod na yung 18K kung nagpapagawa kayo ng singsing or wedding ring na 18K, tapos yung bakal na yan, yung metal na yan na mayroon pantatak na 18K or 750, naupod na yan sa kakagamit yan mga boss, kasi tinutuktok yan mga boss sa loob ng ring. Halimbawa ito mga boss, Pag nayari ang wedding ring mga boss, yung bakal na yan, itinutuktok yan dito sa dulo. Tinututok dyan sa dulo. Pag pukpok ng martilyo yan, bumabakat yan doon sa loob kung anong uri ang alahas ninyo or ng ginto ninyo. Halimbawa, 18K, 18K po ang itatatak dyan kung 18K yung ginto ninyo. Walang pinagkaiba yan mga boss kung yellow man yan or white gold. Yun po ang mga ginagamit na pangtatak. Kung walang ganyan klaseng mga tatak mga boss, halimbawa 18K ano, tapos naupod na or upod na yung dulo ng metal na yan. Mayroon pang isang paraan yan mga boss. Mayroong ginagamit dyan na pang-engrave. Engrave yung machine siya na nagbabibrate ng pinong-pinong-pino. Doon mano-mano yung sinusulat sa loob mga boss ng 750 or 18K. Mano-mano sinusulat yan mga boss. Pero ilan na lang sa ganyan ng mga boss ang gumagamit ngayon. Dahil meron pang isang pantatak na bukod doon sa tinutuktok or tinatatak yung hinahampas lang ng ganon, yung metal na yan, bukod pa dyan, meron pang isang klase ng pantatak kagaya ng pinangsusulat sa pangalan. Kasi ako mga boss, kapag made to order, tinatanong ko yung in charge namin kung anong ginto yon, anong uri ng ginto. So walang available na 18K, sinusulatan ko lang yan sa mga boss. Meron pa ring machine doon na isasalang yung ring. Tapos may nakatusok dito mga boss sa loob ng ring. Tapos may guide siya na mula 1 hanggang 0. 1, 2, 3 hanggang 9 tapos 0. Tapos sa alphabet naman meron siyang A to Z na mga litra. So kung lalagyan natin ng 18K, igaguide doon ang pagsulat ng 1, 8, tapos K. Yung mga makikita, tapos sumusulat na dito mga boss. Meron siyang pattern kapag nagpapa-engrave kayo mga boss sa mga jewelry shop, meron makikita nyo yung machine na sinasabi ko na sinasalang yung ring na ganito, iniipit niya ng ganyan-ganyan itsura mga boss. So nakaipit yan, nakaipit yan ganyan. Tapos may bakal dito na matulis na matulis na pinong-pino maliit, na parang karayom lang, na kapag sumusulat-sulat ka ng ganan ay sumusulat-sulat din dito sa loob. Kaya magpasulat kayo ng pangalan ninyo, masusulat yung pangalan ninyo, tapos yung date, ganun ginagawa ko engrave mga boss sa wedding ring, sulat ng pangalan, date, tapos year, yung buwan, tapos kasunod doon ay yung uri ng alahas, kagaya ng 14K or 18K. So yun mga boss, ang pinaliwanag ko sa inyo ngayon na hindi porket ganong klase ang tatak or hindi, sasabihin natin hindi original ang tatak, ganong klase ang tatak lang, mano-mano na ginagawa, hindi porket ganon po ang klase ng tatak ay fake na. Kasi yun po ang ginagamit lang na patatak sa mga kapag nagpapamid order kayo ng mga wedding ring, ng mga ring or mga bracelet o ano, kwintas, yun po ang ginagamit na pantatak.
At saka bukod pa dun mga boss, meron ding laser, nililaser lang siya. Na laser ang ginagamit na pang tatak doon sa wedding ring. Bukod po doon sa original. Ito naman sasabihin ko sa inyo mga boss. Yung original kasi na tatak mga boss, yung sasabihin natin na masabihin tayo na legit or wala kasing magagaya na fake niyan mga boss. Kapag makikita niyo mga boss na dito sa ano na to, dito sa tusok na to ng hikaw. Ayan, dito sa tusok na to ng hikaw mga boss, dito ninyo tingnan, dito sa tusok na to, dito niyo titignan ang 18K or 14K. Ma-white gold man yan or yellow gold. Dito nyo makikita mga boss. Kasi ang paliwanag niyan mga boss ganito. Sa ginagamit kasi namin na pagtatak mga boss, kapag nagpapa made to order kayo, hindi kaya namin tatakan ang mga tusok dito. Hindi namin kaya tatakan yan kasi masyadong pino or makipot, makitid yung tusok nito mga boss. Kaya ang titignan ninyo, kung sasabihin natin na legit ang gold ninyo or tunay na gold yung alahas ninyo, dito nyo po makikita ang tatak. Pinong-pino kasi yan mga boss, kaya hindi nyo talaga basta makikita yan. Ang gagawin ninyo, salat-salatin ninyo, di ba? Ito, salatin ninyo mga ganito, salatin nyo. Kapag may nasat kayong magaspang, tsaka nyo picturean. Doon nyo makikita sa picture, tapos tsaka nyo isusumin kung wala naman kayong panilip. O, di ba? Yung magnifying glass. Yan. Picturean nyo lang, salatin nyo muna, tapos picturean nyo, dito nyo makikita ang tatak na 750 or 14K, 18K, dito nyo makikita mga boss. Yun po ang masasabi ko sa inyo na talagang legit na gold ang alas ninyo. Dito sa kagaya ng hikaw. Kasi ang hikaw nga, sabi ko nga, hindi namin kayang lagyan ng tatak doon sa mga bakal na yan. Hindi namin kayang itatak yan dito. Kasi masyadong maliit at saka yung patatak namin na yan na bakal ay mas malaki kumpara dito sa original na nakatatak dito. Pinong-pino kasi ito mga boss, kaya kung titigan nyo lang, di nyo talaga mapapansin. Makita nyo lang yan kung picturean nyo tapos isuzoom in nyo. Kaya yun po masasabi ko sa inyo, dito nyo po malalaman kung talagang legit ang ginto ninyo, kung talagang ginto ang alahas ninyo. Sa tanong kasi niya na meron daw bang tatak ang white gold na 750? Yes, yes madam, meron tatak ang white gold. May yellow gold man yan or white gold. Wala pong pinagkaiba niyan. Ang nagkaiba lang dyan ay ang kulay, pero ang klase ng pagkakatatak ay parehas lang din mga boss or madam. Dito nyo makikita madam ang legit talaga na ginto. Pero yung sinabi ko kanina na hindi porket hindi walang tatak nga ay kagaya nga nito. Kapag ito ginawa kasi ng manual or manuano mga boss, hindi namin kaya itong tatakan. Ha? Hindi namin ito kaya tatakan. Kasi itong yari ng hikaw na to, kagaya nito, no, halo lang to. So siyempre, pag tinatakan namin yan ng, yan, yung bakal na, pag tinatak namin dito, may pipisa to. Kasi nga hindi siya solid.
Di ba? Hindi solid. So siyempre, pag nakita ninyo na wala nga siyang tatak, siyempre, huwag nyo ring isipin na yun ay fake. Kasi nga wala kayong nakita tatak. Kasi nga, mano-mano yung siyang ginawa, tapos hindi pa siyang kaya tatakan ng tinatatak yung tinutuktok lang, hindi siya kaya tatakan kasi nga yung manipis or halo siya, may yupi. Siyempre, pag tinatakan doon, may yupi. Pero gold talaga siya kasi nga mano-mano siyang ginawa, hindi lang kaya tatakan kasi manipis. So isang paraan dyan ay yung gagamit na tayo naman ng acid. So ibang video naman gawin natin mga boss. Pakita ko sa inyo kung paano naman mag-test or magsuri ng gold at ng fake gamit ng ating acid. So dito lang muna tayo mga boss sa tanong sa akin na kung paano malaman kung may tatak daw ba na 18K ang white gold. So paano naman malaman kung legit? Yun po mga boss ang sinasabi ko. Dito nyo makikita ang legit or tunay na tatak. Kasi yung mga fake mga boss ay walang tatak dito na 18K. Yan po ang paliwanag dyan mga boss. Wala pa akong na-encounter o nakita na yung fake ay mayroong tatak. Yan dito ha, dito sa ano na to. Yan, so pantusok ng hikaw na to, dito nyo makikita. Yan, no. May makakapakay dito, salatin nyo lang na magaspang, tsaka nyo videohan. Hindi mapakita sa video kasi masyadong makipot. So muli mga boss, kamukha na sinabi ko kanina, hindi porket ibang klase ang tatak or walang tatak ay fake na. Kasi sa mga made to order nga, yun pong naipaliwanag ko sa inyo na ibang klase or maraming klase ng pantatak kapag nagpapa-made to order kayo ng alahas. Mayroong sinusulat, yung engraved na nagbabibrate na pinong-pino, susulat doon sa loob na 14K, 750, mga ganyan. Tapos meron din pantatak na tinutuktok na lang. Pag isang tuktok na ganyan, bumabakat na agad doon sa ginto na kung anong uri ang tatak. Tapos, at saka yung sinabi ko kanina na isusulat naman. Isusulat na sinasalang lang sa machine to, tapos merong sumusulat-sulat dito sa loob. O, sana mga boss or madam, naipaliwanag ko kung anong pagkakaiba or hindi porket walang tatak ay fake na. Pero kapag may nakita kayo tatak dito na 14K or 18K, yan po ay legit na ginto. Dito siya mga boss, madam. So yun lang mga boss, sana nakatulong. Kung bago lang kayo sa channel ko, mag-subscribe ka, pa-share, at pa-like na lang dito sa ating video para lagi kong updated sa aking gagawing video. Muli mga boss, pwede kayo mag-comment, magtanong kung ano pang gusto nyo itanong sa akin or tungkol naman sa mga paglilinis, pagtutubog, masasagot natin yan mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood.